Katropa. Marami na di ba naipon na resibo?
Kamusta tropa? It's your boy, Hungry Coolet, back at it again. So for today's video, bumaba muna tayo para maghanap kung saan tayo pwedeng magpadala dito. Dahil nasanay na tayo sa dati nating tinitirahan na pagbaba mo nandun lang yung remittance center. Kaya tara, samahan nyo muna akong bumaba mga katropa, at dito na nga ako dumaan sa may hagdanan para mabilis tayong makababa sa ground floor. At sakto naman pagbaba natin katropa, nakita ko tong Wall Street dahil dati sa dati nating building nasa baba lang namin to, at sa Wall Street talaga ako nagpapadala ng ating mga remittance at saka pagbayad ng mga bills sa Pilipinas katropa. At pagpasok ko nga katropa dito nagtanong tayo kay ate kung pwede kong gamitin yung ID ko dito sa kabilang branch para makita ang ating details para hindi na tayo mag-fill up.
So yung mga tropa, na pagpadala na tayo, no, kasi meron tayong babayaran. So ilalagay na natin to sa ating taguan, itong ating papeles. So dito ko nilalagay yung mga resibo ko na mga katropa sa mga box na yan. So dito ko mga tinatabi ang mga resibo natin, yung mga pag nagpapadala tayo ng katropa. Yan o, saka yung mga bayad natin sa SM. Niro-roll yun natin. Ito, year 2020. Yung mga napadala natin. Tapos ito yata. Year 2020, 19. Tapos yung dito pa. Ito, year ano to? 2017. Sobrang dami nito yung iba na kay Macy Eats. Ito to, year 2018. Sobrang dami na. Sobrang dami. Mga remembrance lang. Remembrance lang natin sa ating pagstay dito sa Dubai sa pag nagpapadala. Ito pa oh. Ito naman year 2023. Tapos ito, year resibo dyan. Dami na resibo dito. Oh. Nagkahalo-halo na. Itong 2024 kasi hindi kami dinidiretso na namin sa bangko. Nirerekta na namin sa bangko yung pinapadala namin. Eh, nag-update yung BDO kaya kailangan ko magpadala kasi meron kaming binabayaran nga yung binili namin property, no, mga tropa. Sobrang ano na siguro nito, dami. Baka na lagpas ng milyon-milyon to. Ngayon, padala tayo 75K.
2024. So, samahin lang natin dyan. Kayo katropa, marami na ba kayong mga naipong resibo? Anong year to? 2016. Nakakamiss lang, no? Ito 2021. Mix siya. Mix 2021, 2017, 2016. Nakakamiss lang yung mga ganitong <laughs> mga bagay, no? Nakakapagpadala ka. Meron pa ditong isa mga tropa, no? Mga resibo din. Ang year to. Ito naman, year 2022 pala itong mga dito. Ang daming resibo. Dito nagpadala tayo ng 55,000. Dami na, sobrang dami. Dito naman 101,000. Grabe. Dami na nating naipon. Ipon na resibo. Kayo katropa, marami na di ba naipon na resibo dito sa pagiging OFW nyo? So thank you for watching. I'm Hungry Coolete and this is my life. Make life great. Bye bye.